Isa na namang panibagong pumpon serye ang ating matutunghayan ngayon mga kaiyan. Ito, nagbabalik na naman yung Ingemar Caferma. May bablog na naman po tayo. Ang ating ililibing ngayon ay walang iba kundi si Uncle Jaime Pagarigan Sr. ng Marawi Camiling Tarlac. Kanina pa tayo naghihintay dito. Isang oras yata. Kaya nga nauna tayo eh. Sabi nga ba dito? Kasi kung matatandaan ninyo, nung nakaraang pumpon na napunta natin, naligaw pa tayo. Akala natin dito yung ano ng libing nung nauna, no? Yung pala, doon pala sa kabila. So, dito nga talaga yung confirmed. Paparte na yung mga kamag-anak ng namatay, yung mga Pagarigan. At yung nasa tricycle na nakikita niyo sa screen, si Kuya Badulyan. So, kung ba mas madaling sila, mas nauna pa tayo dito. Nauna tayo ng ilang minuto.
Kuya, Kuya ba? Sandali.
Si Kagawad pala yun. Kagawad Sonyo. Yun, habang naghihintay. Yun, habang hinihintay pa natin ng bata, mag ano muna tayo, magtingin-tingin pa tayo dito. Teka lang ah. Titingnan natin yung ano, kumusta na yung andyan. Yun, nauna na po yung mga ano, yung mga sasakyan ng ano, sasakyan ng mga kamag-anak, saka yung mga nakikipaglibing. Yun, pumunta pa nga ako nung last year, ano, daming tao eh. Uy, nauna na yung mga taga-barangay. Tingnan nyo, oh, titingnan sila. Papunta na, nauna na sana yung mga barangay tanod.
Medyo malabo lang tong ano natin. Wala, ayusin ko, wala. Tangina, masyadong malabo. Labo na naman. Itong pinaka ano eh. Minsan malinaw, minsan malabo to. Ano rin, ano yung kore dito agad. Mamaya magbibideo pa tayo pag nandito na yung patay. Kaya sa ngayon, itong munang arrival ng mga nakipaglibing muna natin ibibideo. Mabagal pa naman yung karo. O sige, mamaya muna tayo mag-video. Habang hinintay pa yung patay, mga kaibigan. I-ano ko lang to, iparada natin yung kila Kagawad Tamo at patay na. I-sign off muna natin to, mamaya muna tayo magbibideo ulit. Makalipas ang ilang minuto. Hindi naman na eh. O sige, i-sign off ko muna po.